Sobrang ganda niyo naman po!
Ano, maganda na yan?
Kung gusto mong mag-ayos, edi gawin mo.
Tutulungan kita. Ang gagawin ko sa iyo yung parang natutulog na makeup na hindi nagigising kahit kailan.
Nagsasaya na kayo kasi ihaharap ka ng ganyan.
Buti ako, ihaharap. Eh ikaw, tago ka pa.
Ano?
Ay, may mga alipin siya.
Ano?
Reyna ba siya? <laughs> Di ba?
Pinapatamaan mo ba ako?
Bakit? Nabukulan ka ba? Kung nabukulan ka, ikaw nga ang pinatatamaan ko. Kung hindi, sa susunod, titiyakin ko na tatamaan ka at mabubukulan ka.
Alam ko kaibigan mo si Marites.
Yes.
At alam ko na siya yung kakampihan mo. Pero pinapaalala ko sa'yo, wag na wag mo kong kakantiin at papatulan kita. Kaya wag ako ha, kasi hindi kita aatrasan. Saka wala akong plano makipagkaibigan at makipagplastikan sa'yo, Roda.
Tumpak! Ngayon malinaw na ang lahat. At hindi ako nagbabait-baitan, ha? FYI, for your information. Tambay ako sa guidance office at sa principal's office nung bata pa ako. At ngayon sa barangay hall at sa presinto, wala akong inaatrasan.
Tama!
Correct! Che! Halina kayo! Diyos ko, hindi na naman kayo nagsipaligo. May anggit kayo.
Itong putaking bunganga.
Ano, tingin-tingin-tingin nyo.
Marites, makinig ka sa sasabihin ko. Nakita ko ang asawa mo kasama ang babae niya. Kinompronta namin sila.
Tinding, ano na naman ba yan? Noy, totoo ba yung sinasabi ni Tinding?
Marites!
Si Rigor nandito.
Marites!
Rigor!
Alam ba kung anong ginawa ng magaling mo, nanay? Sinugod at sinaktan si Lena.
Dapat lang yun sa kanya, malandi siya! Nahuli namin silang naghahalikan sa may sakayan, kaya kinompronta namin sila!
Gumagawa ka na naman ng kwento eh!
Hindi nahiya!
Teka muna, totoo ba to, Rigor?
Kaya ako pinuntahan si Lena dahil tinutulungan niya kami ni Mando sa kaso ni Tanggol at ibang opisyales sa koreksiyonal.
Ginugulo mo ang isip ni Marites! Lagi mong ginagamit yung sa pag-iimbestiga dyan sa kaso ni Tanggol para pagtakpan ang mga kalokohan mo!
Tinding! Itigil mo na ang pagsira sa pamilya ko! Kung may galit ka sa akin, sa akin mo ibunton! Hindi yung gagawa ka ng ikasisira ng relasyon namin ng anak mo! Simulat sapul, minahal ko ng buo si Marites!
Marites, makinig ka sa sinasabi ko sa'yo. Sa pagitan ni Rigor at Tanggol, lagi kang kumakampi sa asawa mo. Pero sa pagitan niyo naman ni Rigor, unahin mo naman ang sarili mo!
Teka muna! Rigor! Rigor, totoo ba to? Totoo ba yung sinasabi ni Tinding?
Makikinig ka dyan sa nanay mo? Ilang beses ko na pinatunayan sa'yo na lahat ng sinasabi ko totoo. Hindi katulad ng nanay mo. Puro kasinungalingan lang alam niyan.
Patutunayan ko na may kalokohan kang ginagawa!
Sige!
Pupunta ngayon ako sa presinto.
Irereklamo kita!
Teka muna, Tindeng! Ano ba yan? Rigor, sabihin mo nga sa akin, totoo ba nakita ni Tindeng?
Nakita mo na, hindi titigil ang nanay mo hanggat hindi niya sinisira ang pamilya at ang pagkatao ko!
Sagutin mo ako, totoo ba yung nakita ni Tindeng?
Ano, galit ka ba?
Tatampo ko. Nakakasama kaya ng loob yung ginagawa mo sa akin.
Lena, alam mo ang setup natin at alam mo ang SOP sa pining dahil dati kang pulis. Huwag mo na palakihin to. Hindi dapat natin pinagtatalunan to.
Oo na, oo na. Ako naman yung laging nag-a-adjust eh. Ah,
Ano nangyari sa'yo? Ayos ka lang?
ayos lang ako. Sige na, doon ka na sa asawa mo. Pagtuunan mo ng pansin yun. Total, siya naman lagi.
Lena, magpahinga ka na. Ha, huwag ka na pumunta. Dahil baka lumala pa yung lagay mo, maraming tao doon. Sige na, mag-aayos na ako.
Naku, ano ba to? Ang papangit, ang chararat ng mga blouse mo dito. Wala kang bang mahusay na blouse na pang special occasion? Wala?
Roda, hindi na ako bumili. Ayoko nang gumastos. Maiksi lang naman yung seremonyas.
Naku, ikaw talaga, Tess. Dapat matuwa ka na ikaw ang pinili ni Rigor na sumama sa kanya sa pinning ceremony niya.
Bakit utang na loob ko ba yun? Di ba dapat lang ako asawa?
Naku, Day, dapat mag-take advantage ka doon laban kay Lena. Hindi ba? Dapat mabawi mo ang talagang para sa iyo. Yun ang katotohanan. Bawiin mo si Rigor. Magpaganda ka, mag-ayos ka, magpabango ka. Parang Miss Philippines ka dapat dumapat.
Yan na ba yung susuotin mo sa awarding o gusto mo paghandaan kita ng iba?
Hindi na. Kailangan pa akong puntahan. Bibili ako regalo para kay tatay.
Ah, oh sige, saglit lang, paplantsahin ko lang yung susuotin kong dress.
Di ka kasama. Dito ka lang. Ka ba?
Bakit? David, kasama rin naman ako sa pamilyan to ah.
Di nga tayo kasal. Kaya di ka bilang dito. Kaya huwag na pilitin. Pwede?
Hindi ba ako parang masyado nag-abala?
Naku, naku, walang masama kung nag-abala ka.
Parang hindi ako sanay eh.
Naku, ne, dapat akitin mo si Rigor. Siya ang akitin mo para matauhan.
Hindi ba parang sobra?
Hindi, tama lang yan. Diyos ko, kulang pa nga yan eh. O, di ba?
Parang masyado makapal yung lipstick.
Hindi, tama lang yan, Day. Diyos ko, okay na kulang nga eh. Diyos ko, inayos ko yung buti. Nahirapan nga ako kahit walang bayad eh. Kasi friend kita, o, di ba?
Oh, Santino! Ayan na ba yung susuotin mo mamaya?
Oo, ate. Ito lang po kasi yung formal na damit ko eh.
Gusto mo ba hiraman kita ng damit kay Kuya David mo?
Wag na, te. Baka may masabi pa yun eh.
Stop! Look and listen! Presenting the reigning and the defending First Lady of the House, Miss Marites Di Pagigiba, Di Magiba. Clap, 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 dali, clap! Ay, Santino, clap! O, di ba?
Wow, tita! Sobrang ganda niyo naman po!
O ano, nagustuhan niyo ba ang ginawa ko?
Oo naman po, Aling Roda. Lalo pong lumabas yung kagandahan ni nanay.
Diba? Ang ganda niya, di ba?
Oh, kayo talaga. Nambola pa kayo.
Di ba?
Ano? Ayos ba?
Opo, Nay.
Oh, di ba ang ganda? Ay! Ayan na! Lumabas na ang challenger! Ay, Day, bakit kanya itsura mo, ang face mo, ang putla-putla? Para kang vampire.
Pwede ba, Roda, manahimik ka?
Naku, ha?
Marites, ano, maganda na yan?
Oh, ikaw ang nag-isip niya na maganda ako. Salamat.
Truly, truly, truly.
Alam mo, mahuhulas ka lang. Eh kung bumalik ka na kaya dun sa pampalengke mong itsura, alam mo yun yung normal.
Ano ko, babae ka ba noon? Diyos ko!
Alam mo, Lena, kung gusto mong mag-ayos at mag-makeup, edi gawin mo. Diba? Try mo.
Oo nga. Naku, Day, tutulungan kita. Ang gagawin ko sa'yo, yung parang natutulog, natutulog na makeup na hindi nagigising kahit kailan. Type mo?
Ano, nagsasaya na kayo kasi ihaharap ka ng ganyan? Yan na yun? Wawa, ang baba ng taste nyo.
Buti ako, ihaharap. Eh ikaw, tago ka pa.
Ah, Camille? Camille, ano naman? Ay, umuwi ka na pala.
Natural, bahay ko to eh. Ano yan?
Ano to? Itatapon ko sana kaso hindi naman sa akin to eh. Ikaw ba namili nito? Baduy. Camilo, pakilabhan naman. Isunod mo na lang sa...
Teka, teka. Ano palagay mo kay Camille utusan mo? Ikaw maglaba niyan.
Eh, paano ko naman lalabhan yan? Tess, buntis ako. Hindi ako pwede mapagod.
Eh, anong palagay mo kay Camille? Busog? Ano ka ba naman, Lena? Buntis ka lang, hindi ka naputulan ng kamay. Ngayon, kung ayaw mong laban yan, maghanap ka ng sarili mong labandera. Sige na, pumasok ka doon sa kwarto mo. Sige, lalaba lang.
Kung gutom ka, may pagkain sa labas. Lena, ano bang problema mo? Ha?
Hindi mo alam? Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin na si Marites yung makita ko na katabi mo habang pinopromote ka? Ha? Laging yan lang babae yan yung inuuna mo eh.
Asawa ko si Marites.
Eh paano naman ako? Paano kami ng anak mo? Rigor, baka nakakalimutan mo, ako yung kasama mo sa trabaho. Kaya ako yung mas nakakakilala sa'yo kung sino ka sa pagiging pulis. Kaya dapat kung may katabi ka sa promotion, ako yon! Ako dapat yon, hindi si Marites! Si Marites na lang lagi! Si Marites na lang lagi iniuna mo! Siya na lang lagi pinipili mo! Nakakagago ka na eh!
Hindi kita asawa, Lena! Ilugar mo sa ayos yung ugali mo!